Isang pirata na may mahusay na pag-iisip, matipunong pangangatawan at may misteryosong imahe. Ang kanyang mukha na may mapula na pisngi at makapal na bigote ay nagpapakita ng isang tao na bihasa sa pakikipaglaban at paglalakbay. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa ilalim ng araw at naglalabas ng isang matinding determinasyon at ambisyon. Kinikilala siya bilang isang pirata, subalit ang kanyang karisma at husay sa pakikisama sa mga tao ang bumihag sa tiwala at kumpiyansa ng mga Pilipino. Sino si Limahong sa mata ng mga kaaway? Bakit tila natakot sa kanyang pagdating ang mga Kastila? Ano ang naging papel niya sa kasaysayan ng Pilipinas? Bakit sinasabi ng karamihan na ninais niyang sakupin ang Pilipinas sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol? Halika't bigyan natin ng mga sagot ang gumugulo sa iyong isipan. Ito ay batay sa mga ebidensya at dokumento ng ilan sa mga talaan ng mga Intsik na nagkumpirma sa kanyang pagkakakilanlan. Tara at atin kilalanin ang piratang si Limahong. Ayon sa mga istoryador, si Limahong ay nagmula raw sa Guangxi, China. Bagamat wala kang makikitang katibayan o dokumento na makapagsasabi sa kanyang eksaktong kapanganakan, karamihan sa impormasyon tungkol sa kanya ay nagmula sa mga talaan ng Tsino na naglalarawan sa kanya bilang isang pirata na nag-ooperate sa karagatan ng Timog China noong ikalabing anim na siglo. Maraming mga teorya ang lumutang tungkol sa kanyang pinagmulan. May mga nagsasabi na siya raw ay ipinanganak sa Raoping, Chaozhou, sa panahon ng dinastiyang Ming. Ang ilan naman ay nagsabi na maaaring siya raw ay nanggaling sa isang kilala at mayamang pamilya na may mataas na pinag-aralan. Samantala, ang iba naman ay naniniwala na siya raw ay isang rebelde na nagtangkang maghimagsik laban sa pamahalaang China at nagtago sa karagatan upang makaiwas sa batas.
Ang ilan naman ay itinuturing ito na isang alamat na nagmula sa mga kwentong bayan o isang kathang-isip. Ang mga kwento tungkol sa kanya ay naglalarawan bilang isang matapang at mahusay na mandirigma. Ang kanyang mahusay na estratehiya sa pakikipaglaban at kakayahang magpapalit-palit ng anyo na isang paraan para makaiwas sa mga kaaway. Ayon sa ilang mga historical record, dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas noong mga unang bahagi ng ikalabinlimang siglo sa pangunguna ni Ferdinand Magellan. Dito ay sinimulan ng mga Kastila na sakupin ang buong Pilipinas. Sa ilalim ng kanilang kapangyarihan, pilit nilang pinalaganap ang kanilang relihiyon, tradisyon at mga paniniwala. Labis ang naging mga pang-aabuso sa mga panahong iyon sa mga Pilipino na nagresulta sa kaliwa't kanang digmaan sa pagitan ng mga raha at datu sa Maynila laban sa mga Espanyol. Naging talamak rin ang mga pang-aangkin ng lupa at kabuhayan, kaya naman hindi napigilan ng mga Pilipinong maghimagsik. Makalipas ang halos tatlumpung taon, lumitaw ang isang mandirigma na babago sa kwento at magbibigay ng pag-asa sa mga Pilipino. Isang rebelde at pirata na mula China ang darating sa mga baybayin ng Maynila. Siya ay kilala sa kanyang mga pagsalakay sa mga daungan sa Guangdong, Fujian at Timog China. Sinasabi ng mga eksperto na mahalaga ang naging papel ni Limahong sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong sinalakay ni Limahong ang Maynila sa kabila ng pagiging moderno at organisadong grupo ng Espanyol, ay lakas loob nitong nilabanan ang mga Espanyol. Subalit, natalo siya sa labanan sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi ng Espanya. At pagkatapos ng kanyang pagkatalo ay mabilis siyang tumakas patungo sa Hilagang Luzon. Pagdating niya sa Hilaga, dito ay nadatnan niya ang mga katutubong Pilipino na hindi pa napapasakamay ng mga Kastila. Dito niya itinatag ang kanyang bagong kuta na kalaunan ay magiging kanyang pansamantalang teritoryo. Pagkalipas lamang ng tatlong taon ay muli niyang sinalakay ang Maynila. Subalit muli siyang natalo ng mga Kastila at sa pagkakataong ito nagtungo naman siya sa Pangasinan at nagtayo ng isang bagong himpilan. Sa kabila ng kanyang mga pagkatalo, nagawa pa rin ni Limahong na manatili sa Pilipinas sa loob ng ilang taon. Dahil dito ay nagkaroon siya ng mga tagasunod at nagawang mag-organisa ng isang malakas na hukbo.
Dahil sa kanyang malakas na presensya sa lugar, labis itong ikinatakot ng mga Kastila. Kaya naman sila ay nagsagawa ng agarang pagsalakay sa Pangasinan hanggang sa Pampanga. Pero sa huli ay muli siyang natalo, kaya napilitan siyang tumakas sa Pilipinas at hindi na muling nagbalik pa. Naniniwala ang ilang mga iskolar na ang pag-atake niya sa mga Espanyol ay isang pagtatangka na sakupin ang buong Pilipinas. Subalit napigilan sila ng mga Kastila at tuluyan tayong nasakop ng Espanya na tumagal ng mahabang panahon. Sinasabi na dahil raw sa kalupitan ng mga Kastila kaya maraming Pilipino ang nagalit sa kanila. Kasabay nito ang pagdating ni Limahong na itinuturing nila bilang bayani. Isang tao na may kakayahan na sila ay palayain mula sa mga Kastila. Kilala si Limahong na mapagbigay sa kanyang mga tagasunod. Nagbibigay siya ng mga gantimpala at tulong sa kanyang nasasakupan. Bagamat si Limahong ay isang pirata, nakakuha siya ng mga taga-suporta mula sa mga Pilipino. Dahil sa kanyang paglaban sa mga Kastila, pagiging mapagbigay at pagkakaiba ng kultura, marami ang nagtatanong siya ba ay dapat na ituring na bayani o isang pirata lamang na may layuning sakupin ang Pilipinas tulad ng mga Kastila. Tinataya ng mga mananaliksik na ang pagdating ni Limahong sa Pilipinas ay maaaring resulta sa paghahanap nito ng isang ligtas at magandang lugar para sa kanyang mga operasyon. Matatandaan na ang Pilipinas ay isang estratehikong lokasyon na malapit sa mga pangunahing ruta ng kalakalan sa Asya. Posible rin daw na nais ni Limahong na palawakin ang kanyang impluensya at kapangyarihan sa rehiyon. Ang pagsakop sa Pilipinas ay magbibigay sa kanya ng kontrol sa mga pangunahing ruta ng kalakalan at magbibigay sa kanya ng access sa mga bagong mapagkukunan. Isa rin sa tinitingnang dahilan ay ang pagnanais nito na maiwasan ang mga autoridad ng China patuloy na tumutugis sa kanya. Ang Pilipinas ay isang lugar na malayo sa mga pangunahing sentro ng kapangyarihan ng China, na makapagbibigay sa kanya ng pagkakataon na magtayo ng isang bagong bansa. Naniniwala rin ang ilan na maaaring sinamantala ni Limahong ang kaguluhan sa Pilipinas sa panahong iyon. Ang mga Espanyol ay kararating pa lamang sa bansa at ang mga Pilipino ay nagsisimula pa lamang mag-adjust sa kanilang pamumuno. Ang kaguluhan na ito ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon na umatake at magpakita ng presensya sa bansa.
Ang pagdating niya sa Pilipinas ay nagpapakita ng kanyang ambisyon at determinasyon na makakuha ng kapangyarihan at kayamanan sa rehiyon. Ang mga talaan na nagpapatunay na hindi isang alamat at katang-isip si Limahong ay makikita sa mga dokumento ng kasaysayan ng Espanya at China. Ito ay nagkukwento tungkol kay Limahong at sa kanyang mga pagsalakay sa Pilipinas. Halimbawa, ang Historia de las Islas Filipinas ni Antonio de Morga ay nagsasalaysay ng mga pagsalakay ni Limahong sa Luzon. Mayroong mga mapa na sakop ng mga Espanyol sa Pilipinas mula sa ikalabing anim na siglo na nagpapakita ng mga lugar na sinalakay ni Limahong. Mayroong mga arkeolohikal na natuklasan sa Pilipinas na nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng mga piratang Tsino noong ikalabing anim na siglo. Isa pa riyan ang pagkakaroon ng mga tradisyon ng bayan sa Pilipinas na nagkukwento tungkol kay Limahong at sa kanyang mga pagsalakay. Halimbawa, sa ilang mga lugar sa Luzon, mayroong mga alamat tungkol sa isang pirata na nagngangalang Limahong o Limakong na nagdulot ng labis na takot sa mga mamamayan. Bagamat ang mga ebidensyang ito ay hindi sapat upang mapatunayan na si Limahong ay isang tunay na tao, ang mga patotoo na ito ay nagpapahiwatig na ang mga pagsalakay ng mga piratang Tsino sa Pilipinas ay isang tunay na pangyayari sa kasaysayan. Mahalagang tandaan na ang kasaysayan ay hindi palaging kumpleto. Palagi itong nag-iiwan ng puwang sa ating kaalaman patungkol sa ating nakaraan. Ang mga ebidensya na ipinapakita ay nagbibigay sa atin ng isang sulyap mula sa isang bahagi ng kasaysayan. Bago natin tuluyan tapusin ang kwento, iniimbitahan namin kayo na mag-subscribe sa aming channel. Gumagawa kami ng mga content tungkol sa mga mahahalagang pangyayari sa Pilipinas, mga kilalang tao, at mga kasaysayan. Napansin namin na karamihan po sa mga nakakapanood ng ating mga video ay hindi pa nakasubscribe. Subalit ang simpleng pagpindot ng subscribe button at pag-like sa aming mga video ay pagpapakita ng suporta na labis naman po naming ikinatutuwa. Sa mga nakasubscribe naman po sa aming channel, maraming maraming salamat po sa inyo. Bagamat kami ay bago pa lamang sa YouTube, ay naramdaman namin na kahit papaano ay mayroon nanonood ng aming mga content. Asahan niyo po na mas pagbubutihin pa po namin. Kung naging makabuluhan ang inyong pakikinig, huwag niyo pong kalimutan na mag-iwan ng komento sa ibaba at asahan niyo po na amin itong babasahin.
Samantala, ang pagdating ni Limahong sa Pilipinas ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng bansa. Ang kanyang mga pagsalakay, bagamat hindi naging matagumpay, ay malinaw na ipinapakita nito ang katatagan ng mga sinaunang Pilipino. Ang kanyang paglaban sa mga Kastila ay naging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino na lumaban para sa kanilang kalayaan. Ang mga pangyayaring ito ay isang patunay na ang mga Pilipino ay may kakayahang lumaban para sa kanilang mga karapatan. Sa iyong pananaw, naniniwala ka ba na si Limahong ay isang totoong tao na nag-exist sa mundo? O para sa iyo isa lamang siyang alamat, isang kwentong bayan na ipinasa sa mga sumunod na henerasyon? Dapat mo ba siyang ituring na bayani o isa lamang siyang tulisan na walang ibang hangad kundi ang magkamal ng kayamanan? Sa iyong mga nalaman, anong pangyayari sa kwento ang nagbigay sa iyo ng labis na pagkamangha? Naging malinaw naman ba sa iyo ang lahat? Alin yugto ang pumukaw ng iyong damdamin at nagbigay sa iyo ng malinaw na sagot? Tandaan, si Limahong ay isang purong Intsik. Kung nagkataon na siya ay nagtagumpay na sakupin ang Pilipinas, ay sa malamang isa na tayong probinsya ng China ngayon. Kaya nga sumang-ayon ka man o hindi, ay wala ka nang magagawa. Alam kong marami ang nagdududa, subalit sa tamang oras sasambulat sa lahat ang buong katotohanan. Kaya naman, maniwala ka man o hindi, hindi na yon ang mahalaga. Ngayon, iiwan ko sa iyo ang tanong. Dapat ka bang maniwala o sapat na sa iyo ang magtiwala? Paki-comment sa ibaba ang iyong saloobin. Kung nakita mong isang makabuluhang paksa ito at may natutunan ka, ay huwag mo naman kalimutang i-like, mag-subscribe at ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Hanggang sa susunod, patuloy tayong matuto at magsaliksik.